Waiting for the bus on the side.
Uh, against the light, eh?
Bumili ako sa Tibo ng ano, red. Ay, ganito, motor.
Ah, motor, oo. Magkano ang bili mo?
Mga sixty ano lang, try ko lang, mga sixty, fifty-four lang nga ata.
Ah.
Bumili ako.
Oh. Marlino ang kanya namin.
Oo nga eh. Gusto ko na sabihin sa'yo si Marlene ba yun?
Yan na.
Nagpunta dito ng bus lang.
Yari pa yung aming firebond.
Ah.
Ayos na ayos to ah. May mga kahoy doon. Yan o, mga kabayan yan o. Tayo po'y nasa dagat ngayon. Ang oras ay six thirty-six ng gabi. Ayan po. Napapakakalmado po ng ating dagat ngayon. Opo. Opo. Yan. Dumidilim. Ang ating pong mga kapitagan ay namimingwit. Yan. Sila po ay nakahuli na. Isang batalay, dalawang batalay, tsaka isda. Lapis. Okay. Yan. Takip silim. <laughs> Ayan nga pala ang aming uh, firebond at kami po ay magtutulugan na.
Ay!
Uh, si Teddy Bai.
Hindi pa! Hindi!
Muntik na po siyang makahuli ng talakitok at pinakawala niya kasi siya'y naawa.
Ayun. Uh, nawa ako.
Naawa dahil siya'y lasing. Naawa at lasing.
Lasing ako eh.
Lasing-lasing siya eh. Kaya pinakawalan niya yung talakitok.
Kung hindi ako lasing,
Ang laki pa naman talakitok, isang dipa. Oh my God.
kung hindi na ako lasing,
Oh my God. Oh my God. This is unpredictable. <laughs>
lasing.
Double no.
Oh my God. Ah, siya po ay katabi ng ating firebond.
Kumagat na eh.
Uh, firebond. Ang firebond po namin.
Kumagat na.
Napakainit ang aming firebond.
Ah, kumagat na.
Oh my God.
Pagila ko. Sabi sabi, sabi sa akin, huwag mo ako hulihin.
Wala na pala yung pain. Uh.
Tuloy, talakitok ako.
<laughs>
Uli, talakitok ako.
Oo nga.
Magbatalay ka lang. Sabi sa akin eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Tragis na yan.
Let's see.
Batalay ka lang. Alis na ako. Umalis.
Okay.
Tragis na yan.
Okay, okay, okay.
Ano na eh. Kagat.
Okay. Kami ho'y tutulog na. Kami ho'y nasa loob na ng tent.
Okay.
Ayan. Oh, si T D Y, nasa tent na din yan.
Kasama mo ko dyan.
At kitang-kita sa labas ang ating firebond.
Siyempre. Kita ko yan.
Fireball. Ay, fireball natin ay umuo.
<laughs> Putra. Ito yung paa ni Ronilo. Sama mo yan.
Isama na sa video yan.
Sama yan. Sama sa video.
Okay.
Paa lang. Kita yo. Paa oh.
Oh my God.
Mga padjak.
Okay. Good night. Good night, motherfucker.
Ma ma mamaya yung ano nito, yung lamig.
Fuck you. Mamaya yung lamig ang kalaban. Oh my God. This is unpredictable.
Ay.
Nakasabit po ang ating uh, dinner for tomorrow.
Walang lamig-lamig sa kape.
Yan po ang ating pang-breakfast tomorrow.
Ah, kailangan natin ng kape.
Biryani.
Kape nakatapat niyan.
Oh my God. Chicken kabsa.
Mag mag-alarm kayo mamaya, maaga.
Oh, okay.
Kape nakatapat niyan. Yung lamig na yan.
Para sa Firebond. Firebond is tonight.
Mag-alarm tayo ng what time?
Ah, ako, alas sais. Agis na ako dyan.
Mm, good morning mga idol. Andito tayo sa dagat. At yan ang view. Yung pa rin, dini pa rin sa dati. Nakahuli na po siya.
Ha?
Nakahuli na ga.
Oo, oh, dalawa.
Oh my God.
Oh.
Ah, apa, apa, puta, igat. Igat. Ayan, ito ito.
Kape na!
Ito to. Ito muna yung hangover nyo.
Almusal muna.
Wala na. Nakadali na agad. Oh. Nakaitlog pa. Saan ka pa? Lupit ng fireball namin kagabi. Ah.
Wala pa pamain yun.
Ha?
Dati ano pa yun yung Oo.
Kagabi.
Yan.
Di ba, ba to?
Luma pa
Andiyan lang yung mga yan. Doon tayo, malalaki makukuha natin. Doon sa malalim-lalim.
Talagang gutom na gutom sila.
Good morning mga idol. <laughs> Sige, good morning mga idol. Ah. Malamig ang hangin, parang papasko uli. Mm. Yan oh. Gandang pistuhan namin yan. Sobra-sobrang init ng ibinigay niya sa amin kagabi. May, pwest, may nagpwesto pa doon hanggang alas tres. Uwi na. Walang kaalon-alon ng dagat. Patag na patag. Wala pang dumadaang barko.
Kanin.
Nainit na. Yan oh. <coughs> Ang uh, Shabiat. Mga idol. Aming dinner kagabi. Grabe naman yan. Yes. Kala ko sinangag. <laughs> Seryoso.
Walang kalon-alon. Kitang-kita yung windmill sa Das Island. Yas Island.
Ano? Adobo?
Hmm. Kain almusal.
Kain, kain.
Ha? Kain.
Yes, may itlog din eh. Uy, ito.
Ha? Hmm, mga ba? Hindi lang.
Lamig na lamig. Kain tayo. Almusal namin. Adobong manok.
May itlog.
Balat ng manok, isda. Kabsa kung kagabi. Itong itlog with kape.
Dami.
Salamat nga pala sa sponsor ng aming takore, Pakboy. Thank you, Pakboy. Sa Firebone. Talagang pinainit niya ang gabi. At saka sa Dingbim.
<laughs>
Ubos na yung kahoy.
Ubos. At sa
Eh, tumba-tumba ka raw kagabi ah.
Ha? Kaya nga.
Tumba ka. <laughs>
<laughs> doon. Doon. Sa may
Dating.
Sakit na ulo ko eh.
magandang tanghali mga idol. <laughs> Namumutok po tayo ngayon. Yan, mga huli oh, dami.
Parang butete.
Parang butete.
Hmm, Batalay King, oo.
Batalay king tayo ngayon. Ayos na yan.
Sobra-sobrang dami ninyan. Sobra-sobrang dami niya yan. Hindi to, dami pa rin yan. Wala mang lapu-lapu pero batalay naman, oh. Dami-dami. Sobra-sobra dami niyan. Sobra-sobra niyan.
Parang kawala doon sa ginawa kong ano.
Wala.
Ah, tamba rin tayo niyan. Dito.
<laughs> Wala tayo, mas laki pala nito.
Oo, lalaki nga.
Oh.
Sobrang, sobrang dami nun. Oh. Ah, meron na naman huli.
Oh, malaki sana yung alibasag, oh.
Grabe.
Naligaw. Maliit. Pwede na yan.
Pwede na yan. Sobra-sobrang dami niyan. Grabe naman yan.
Ayan, oh, lumipad pa. Maliit lang.
Maliit. Eh kung madami naman.
Ayun lang.
Oh, di ba?
Ay.
Ingit na ingit na naman si Boy niyan. Shout out sa'yo, Boy. Sabi na mag-absent na eh. Ayan.
Ayaw mo mag...
Ayaw pa mag-absent. Isang explanation letter mo na lang.
Ayan. Ayun, oh. Ang dami na dito.
Oo.
Ayun, oh. Tinatambak ko na lang doon, oh.
Oh.
Ginawag, ginagawa ko lang basurahan.
<laughs>
Mamaya, talakitok na yan.
Dalawa yung malaki. Grabe.
Aking iba.
Buhay pa yan. Boy. Kita mo ganyan, boy. Yan ang mga suspect dyan, no? Yung dalawang yan.
Eh. Ayaw magsiklab eh. Wala.